Breaking news. Matapos bantaan ni President Donald Trump ang Iran na bobombahin ito o dadagdagan ng maraming mga sanctions at karagdagang taripa. Yan ay kung hindi haharap si Ayatollah Khamenei sa Amerika upang pag-usapan ang isang nuclear deal. Sinagot ng Iran ang mga banta ni President Donald Trump. Tahasang sinabi ni Ayatollah Khamenei at ni Masoud Pezeshkian na hinding-hindi sila makikipag-usap sa Amerika para sa isang nuclear deal. Hindi rin daw sila natatakot sa mga banta ni President Donald Trump. At ang mahalagang tanong na nangangailangan ng mahalagang sagot ay kung totohanin ba ni President Donald Trump ang kanyang sinabi na bobombahin ang Iran kung hindi makikipag-usap ang Iran para sa isang nuclear deal. At dahil sa mga sagot ng Iran na tila hesitant ito, ngayong araw na ito, mga kaibigan, kumalat ang balita na ang 50,000 na mga American soldiers ay kumilos na palapit sa Iran at ito ay kinumpirma mismo ng IRGC. Yan ang ating pag-uusapan sa video ito. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe. Maligayang pagbabalik, mga mahal kong kaibigan, at sa ating mga subscribers, sa ating mga silent viewers, bashers at members. Ngayon ay April 1, 2025. Isa na namang napakainit na balita at bago ang ating ihahatid sa inyo. Ito ay tungkol sa napakatinding tensyon ngayon sa pagitan ng puwersa ng Amerika at ng gobyerno ng Iran. Determinado kasi si President Donald Trump na wasakin ang nuclear project ng Iran. Kahit noong unang termino pa lamang niya, ayaw niya na na magkaroon ng nuclear weapon ang bansang ito. At sa nasabing unang termino ni President Donald Trump bilang Pangulo ng Estados Unidos, pinatawan ng napakaraming sanctions ang Iran upang hindi maipagpatuloy ang nuclear project nito. At nang makatungtong siyang muli bilang Pangulo ng Amerika, ganun pa rin ang kanyang prioridad. Ayaw na ayaw niya na magkaroon ng nuclear weapon ang Iran. May mga pagkakataon na inutusan na ni President Donald Trump ang Prime Minister ng Israel na si Benjamin Netanyahu na wasakin ito sa pamamagitan ng airstrike. Kinausap na rin ni President Donald Trump ang UAE upang maging mamagitan upang magkausap ang Iran at ang Amerika para sa isang nuclear deal, pero ibinasura ito ng Iran. Kinaibigan na rin ni President Donald Trump ang kaibigan ng Iran, ito ang Russia, upang maging kasangkapan din upang makipag-usap si President Donald Trump sa Iran. Pero wala pa rin nangyari. Kaya ang ginawa ni President Donald Trump ay direkta na itong nakipag-usap sa pamunuan ng Iran. Nais nito na magkaroon ng nuclear deal. Kasama na ang mga banta ni Trump na kanyang bobombahin ang Iran at papatawan ng karagdagang mga sanctions at karagdagang tax kung hindi haharap ang supreme leader ng Iran o ang presidente nito sa Amerika upang pag-usapan ang paghinto ng nuclear project ng Iran. Pero sa halip na tanggapin ng Iran ang pakiusap ng Amerika para sa isang pag-uusap, ay ininsulto pa nito si President Donald Trump na nagsabing hindi kami natatakot sa Amerika at hinding-hindi sila makikipag-usap para sa isang nuclear deal. Matapos ang mga pahayag ng Iran, kumilos agad ang Amerika. At ano ang kanilang ginawa? Mga kaibigan, 50,000 na mga American forces ay palapit na sa Iran. Marahil ay hindi ito paniwalaan ng iba. Maaaring may magsabing ito ay gawa-gawa lamang ng vlogger ng Usapang Banal. Pero paano kung mismong tagapagbalita ng Iran ang nagsabi nito? Ayon sa ulat ng Tehran Times, kinumpirma nito na merong 50,000 American forces ang ipinakalat ngayon sa 10 military bases at ito, mga kaibigan, ay malapit mismo sa Iran. Mismong high-ranking commander ng Islamic Revolutionary Guards Corps ang nag-ulat nito at ayon sa kanya, they should avoid throwing stones at others. At inamin din mismo ng high-ranking commander ng IRGC na merong 10 military bases ang Amerika na malapit sa kanilang lugar. At ayon sa kanilang intelligence report, ang naturang military bases ay nilagyan ng mga 50,000 American forces. Mga kaibigan, uulitin ko, nilagyan, hindi pa parating. Ibig sabihin, nasa mga military bases na ang 50,000 soldiers na ito. Ano ang ginagawa ng mga 50,000 troops na ito? Kung iyong naaalala sa ating ibinalita kahapon, sinabi mismo ni US President Donald Trump na may dalawang bagay na pagpipilian ang Iran. Ito ay tungkol sa nuclear deal na sana ay nais ni President Donald Trump na ayaw naman ng Iran. Una ay aatakihin sila ng puwersa ng Amerika. Pangalawa ay ang karagdagang tax at mga sanctions. Pero sa ikinikilos ng puwersa ng Amerika, malabong ang mga sanctions at taripa ang ibibigay ni President Donald Trump sa Iran, kundi malaki ang possibility na ang unang banta nito na aatakihin ang Iran dahil wala namang power ang 50,000 American troops upang magsagawa ng sanctions.
Kundi ang 50,000 na mga American troops, malaki ang possibility na ito ay para sa pag-atake sa Iran. Agad na nagpatawag ng pagpupulong ang pamunuan ng Iran. Ang mga officials nito ay nagkaroon ng meeting at ang pinag-usapan ay ang paghahanda. Ayon sa ulat, mga kaibigan, naghahanda na ng maraming missiles ang Iran dahil sa mga banta ni President Donald Trump. At hindi lang ang mga 50,000 American soldiers ang ipinakalat sa mga base militar na malapit sa Iran, kundi maging ang B-2 stealth bomber ng Amerika ay nasa Indian Ocean na rin, harap ito ng Iran at ng Yemen. Ayon sa mga ulat, gaya ng NBC at ng Al Arabiya English, binabantayan ngayon ang mga galaw ng mga alyadong bansa ng Amerika at ng Iran. Dahil sa tensyon na ito, malaki ang possibility na merong gagawin ang Amerika at ito ay upang kausapin ang kanyang mga allied countries na malapit sa Iran gaya ng Israel at ang mga Muslim countries gaya ng United Arab Emirates, Saudi Arabia, Jordan, Bahrain at iba pa. Ang mga nasabing mga bansa, mga kaibigan, tutol na tutol sila para ang Iran ay magkaroon ng nuclear weapon dahil magiging banta raw ito para sa kapayapaan sa Middle East. Ayon sa mga eksperto, ngayon nga na hindi pa opisyal na nuclear country ang Iran ay naghahari-harian na raw ito sa Middle East sa pamamagitan ng pagpapakalat ng mga militanteng grupong ito gaya ng Hezbollah, Hamas, Kataib Hezbollah at ng Houthis ng Yemen. Ang lahat ng ito ay sinusuportahan ng Iran. Ayon sa mga eksperto, paano pa kaya kung nuclear power na ang Iran? Mga kaibigan, ano ang inyong masasabi tungkol sa balitang ito? Ipaalam ang inyong mga komento dyan sa comment section. At ang mga susunod na galaw ng Iran at ng United States of America at mga allied countries nito ay isa sa ating mga aabangan dito lang sa channel na ito. Kaya kung nais mong maging updated sa mga usapin na gaya nito, maaari mong isubscribe ang napakaliit nating channel na ito. May God bless you and thank you so much for watching. Goodbye.